Ah, grabe. Hindi ko na mga toto, ang bango. Ang bango. May naamoy ako. Amoy pusit. May inihaw na pusit. Wala din na. Mabenta yung manok nila. Mabenta. Hmm. Kaya man pala. Masarap nga. Yo, what's up po mga toto? Magandang gabi po sa inyo. Yan at uh, <laughs> sa video ito, dito tayo ngayon sa kwarto. Sobrang lamig. Ah! Buti na lang kinikilig pa ako sa lamig ngayon. Sa lamig na lang ata ako kinikilig. <laughs> Yan mga toto, at uh, kamusta po kayo? Yan at uh, sa video ito at uh, siyempre night market ngayon at uh, di pa po tayo makapag-fishing. <laughs> Grabe. Sobrang lamig talaga po. At uh, ayun, dito tayo sa ano, sa kwarto natin. Medyo makalat pa yung kwarto natin mga toto, hindi pa tayo nakapag-ayos. At uh, bababa tayo ngayon para uh, bibili ng ating ano, maulam o bibili tayo ng ano, manok. Siyempre, pansit na rin mga toto kung may pansit. Tara, samahan niyo po ako mga toto at uh, pupunta tayo ngayon sa baba at mag-ano tayo. Pupunta tayo ng night market. Yeah. <laughs> Tara, let's go. Samahan niyo po ako. Tara, let's. Huh, ang lamig mga katoto. Ang lamig. <laughs> Huh, ang lamig. Sobrang lamig. Ah. Today is Friday mga toto. Ang uh, pinakaantay natin siyempre, ang magsa-Saturday. Siyempre, mangingisda tayo pag Saturday. Libre ang ulam natin pag Saturday linggo. Ah. Uh, sa lamig na lang ako kinikilig mga toto. Ah. Grabe. Titingin lang tayo ng ano, ma maulam natin doon. Siguro magano tayo. Sana may pansit pa. Para makabili din tayo. Tapos uh, may ano din yan mga toto, may mga bilihan ng ano. Yun o, papunta na tayo doon. Bale, doon pala sa last upload natin. Ah, siguro sinabi ni paring Loyo yung mga Vietnam. Ah, nilinis nila yung C R kasi madumi. <laughs> Kaya naghiwalay tayo ng ano, paliguan. Doon tayo sa taas. Dati doon tayo mga toto naliligo sa kanila. Sa ano nila, bathroom nila. Kaya ah, pagpasok natin kanina malinis. Mamaya pakita natin dumat nilinis nila. O baka si Kuya Min naglinis. <laughs> Oh, lamig. Oh.
Yun, maano ngayon, mag uh, winter. Sobrang lamig ngayon. Kaya nakapangano tayo. Pang palamig tayo, nakabunit tayo. Ito palang bonnet, matagal ko na itong hinahanap eh. Ito ang may lucky charm sa akin eh. Dito ako dati nakakahuli ng maraming isda. Oh, naamoy ko na mga totoo. Ang bango. Ang bango. May naamoy ako. Amoy pusit. May inihaw na pusit. Ah. Ah. Ang konti ngayon tao. Grabe, ang daming pila. Daming pila ngayon ah. Grabe yung pila mga toto. Punong-puno. Ah. Haba ng pila. Oh. Ah. Alam po kabenta yung manok nila. Ah. Ah. Sarap yan. <laughs> Dami mo naman binili. <laughs> Nang pala si Ate Ami. Oh, sarap nun oh. Hmm. Ang konti ngayon sila. Maaga pa naman. Konti ngayon yung night market ah. Konti yung night market ngayon mga tuto. Hindi madami. Ah, kami. Saan pa mabibili oh. Oh, sarap. Sana bukas pa yung pansit. Pansit na lang yung kainin natin mga tuto. Wala sila ngayon binta yung ano, nilalamig siguro. Sana yung pansit na lang yung bilhin natin. Mas gusto ko yung matikman ngayon yung pansit. Oh. O yun. Dito na tayo. Taga. Oso, oso.
四十，说要五十啊，那个
Oso, 对。这个这个。
综合
对对。
要猪肉吗？
哎，要要要。Ganun dami. Kukunti ngayon yung ano ah. Yan pa mo. Yun lang po yung ulam natin.
Oy, sisi. Sisi, sisi. Ah, lamig. Ah, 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 ah. Oh, yung lamig mga katuto. Yan, nakabili na po tayo mga katuto. Ito na, pansit. Pansit na masarap. Oh. Dami ano. Baka nilamig sila ngayon, di nagtinda. Pakonti lang ngayon sila. Oh. Lakas pala ng hangin dito. Malakas ang hangin mga tuto. Ah. Sobra. Oh. Ang dami pa rin nakapila na ano. Ano, manok. Oh, pipila din tayo ng manok. Grabe ang mga tuto. Yan po ang pinipila ng mga manok. Masarap kasi yung manok nila dito. Quality. Ganito lang po yan sila. Yan. Dito tayo nakapila tayo hanggang ano, bibili lang tayo ng one hundred mga toto. one hundred eighty. Ah, siguro nasa apat na piraso, apat na piraso na po siya. Nakakatikim na tayo ng ano ngayon, manok. Pero na namimiss ko yung isda mga toto. <laughs> Hmm. Haba ng pila. Haba. Hanggang dun. Yan o. Tapos may pansit tayo. Yung sobra, yung sobra doon mga toto, babaunin natin bukas. Sa ano, sa trabaho natin yung manok. Kaya, yun, umuusod. Yan, kaya pala masarap yung luto nila. Hmm. Malinamnam. Ano pala oh. Grabe yung usok mo. Talagang ano siya, lutong luto. Tapos doon naman yung seven eleven mga toto. Banda. Ay, napaka ano. Yan na, yan yung order natin. Orderin natin oh. Wow. Ano? Sarap nun. Usok-usok.
Mm. Grabe. Ito pala yung ano. Sarap kasi yung ano nila, yung, yung pagkamarinate, matemplado masyado. Mm. Ito sa dulo kanina, doon tayo sa dulo kanina galing. Oh. Ang dami nilang ano, nakastock na manok, no? Isa, dalawa, tatlo, apat. Apat na ano. Apat na tapero planggana. Grabe mo, mga Parang ano na siya dito, maliit lang na night market. Ito lang po malapit sa amin. Grabe yung nag-aalo si tatay. Mag-isa lang si tatay Taiwanese. Oh. Yung malapit na maluto, oh. Dami, may papoy pa si tatang, oh. Ah, masarap pala yung nilalamas, eh. Kaya pala masarap yung manok nila dito, mga ano. Nilalamas pala. Grabe, oh. Sa bango. Walang nilalamas. Sarap. Mm, bango. Sarap nito. Bango. Amoy namin yung usok mga toto. Grabe yung usok, oh. Sarap. Mm. Sarap ng manok, oh. Uh, ano? Yun. Mm. Mm. Sarap. Mm. Lapit na tayo mga toto. Sige.
Ayan, lapit na. Bili lang tayo ng one hundred lang mga toto. Isang apat na piraso lang. Lapit na. Sarap po, manok. Minsan lang tayo makatikim ng manok mga toto. Sarap po. Manok. Lala, lala.
嗯，
Five. <laughs> Manok.
来，
三个，三个，
这个，哎，这个三个，这个吗？
三个，一个两个，呀，
要了吗？这三个，这两个。
个。
Ang dami.
对，没你你你吃三个够吗？你吃一个鸡翅一个鸡块够吗？我有点想要吃两个鸡块，两个鸡块，我两个鸡块啊，我不要紧。
两百十五，
多少？
Saka ipay.
两百十五。
两百十五，那就是四个鸡块。
Saka ipay.
好，八五，
Ipay, ipay.
要了吗？
Lala, lala.
好，等一下，旁边。
Ano?
一四五。想说那个人怎么眼熟啊？
Ang dami palang nakapila. Ano?
啊，你怎么不是在里面干嘛？
Grabe.
哇，我是他，我我是他的那个那个闺蜜， <laughs> 这样好吗？
在里面等。助手。
<laughs>
三，三只
看你按怎讲就按怎彼落啦。
不知道怎么形容。
鸡翅，四个鸡块。
你就直接跟他讲就好。
来，一百。
Sisi.
来，哎，我要两个鸡翅，一个鸡块。
Dito na tayo kumain siguro mga toto. Dito na tayo kumain. Libre naman siguro.
Ito na tayo kumain. Dahil pa rin nakapila dun, oh. <laughs> Wow, kain tayo mga toto. Wow, kain tayo dito. Kain tayo mga toto. Samahan niyo po ako. Ang ating ulam. Pansit tayo, pansit. Sarap nito. Pwede naman sila kumain dito. Pansit. Yan po mga toto, oh. Ayan. Init-init po. Kaya tayong kasama ngayon, oh. Ngayon. <laughs> Kain po tayo, kain po tayo mga toto. Tayo kain. Amen, amen. Kain po. Mm. Kain po tayo. Oh. Grabe. Kain po mga toto. Mm. Grabe. Solid. Mm. Grabe. Ah. Masarap din yung pansit nila. Ganado. <laughs> Sa halagang singkwenta po. Madami na. Mga dalawang kain nito mga toto. Hmm. Ah. Musok-usok pa mga toto. Grabe. Solid na solid. <laughs> Hmm.
Tapos marami pa rin nakapila din. Mabenta yung manok nila. Mabenta. Hmm. Grabe. Thank you. The best, oh. Hmm. Panalo. Nakabili po tayo ng bagong dala mga tuto. Pinabili natin kay Kaloko. Baka nyo po magagamit natin sa ano. Pag dumayo si Kaloko dito. Bali si Kaloko na po yung bumili. Nagbigay na lang tayo ng pera. Kain po mga tuto. Hmm. Sarap. Hmm. Mamaya tikman natin yung ano. Yung manok. Dinudumog yung ano nila. Yung manok. Hmm. Ah. First time natin nagawa ito mga tuto kumain dito. Kahit malapit dito sa atin. Hmm. Hmm. Grabe. Thank you. Daming laman, oh. Hmm. Sarap. Hindi tayo nakapaglatag na ano. Lambat. Sobrang lamig mga luto. Ang sobrang lamig. Sa lamig na lang ako kinikilig. Hmm. Oh. Aba. Solid. Ubos mga luto. Hmm. Sarap.
Yung nagpasarap yung ano niya, yung toppings. Giniling na baboy. Oh. Diba? Hmm. Ang dami. Daming tao. Ganun pong kasarap yung ano nila, manok. Hmm. Diba? Maubos natin. Hmm. Tikman naman natin manok mga tuto. Kung gaano ba kasarap. Ah. Manok po kanto. Tikman po natin. Hmm. Kalaman pala. Hmm. Masarap nga. Hmm. May anghang na kapit. Yung pagkatimpla niya ayos. Saktong-sakto. Hmm. Top. Ganado. Hmm. Masarap nga. Hmm. Aba. Ah. Thank you Lord. Nabusog tayong araw na ito. Ay, may pangbaon tayo bukas. Hmm. Maraming salamat po. Sa muli. Uwi na tayo.